Ko.
Parang ito pong ICI na ito ay palamuti.
Oo.
Itong ICI na ito ay, oo, ay panglihis sa direksyon na para baga sabihin lang na meron kaming ginagawa laban sa korupsyon ha. Meron kami ditong ginawang aksyon ha. Nagtayo kami ng independent commission ha.
Commission.
Opo. Ano ho ito? Cosmetics? Pagpapanggap po ito. Mawalang galang lang. Yan po ang aking take dyan. Yang, sorry po ha, yung ICI na yan. Kaya kung maaari po, itigil nyo na yan at tayo po lamang ay nag-aaksaya sa pera ng bayan. With all due respect.
Marami tayong liar sa gobyerno. Oo, low-lying.
Oo. Low-hanging fruit.
Low-hanging fruit. Oo.
Di ba? I'm sorry po. Okay.
Oo.
Low-hanging
Explain further, Mr. Chair, what do you mean by low-hanging fruit?
fruits. So, ito yung obvious ba?
Oh.
Di ba? Obvious ba? Ang dali-dali. Eh mamaya, pag tinunghayan natin po yung naging panayam natin kay Attorney Richard Fadullon, opo, vis-a-vis itong ICI na ito at saka yung ombudsman, kung gaano kahirap ito.
Oo. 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 Naman.
Eh ito nga po doon sa ating Think About It, meron na pong provision, meron na po tayong batas na mas madali. Yung pong una, oo, pagkumpiska sa mga nakaw na yaman ng mga nasa gobyerno. Hindi naman po lahat, di ba? Ito mas madali. Nandun po ipinaliliwanag sa ating Think About It.
Mhm.
So ito ho, kumbaga, eh, ito nga po, no? Meron ka bang kapitbahay na mayor ngayon? Mayor! Oo. Mayor po ng isang maliit na bayan o isa pong, ano, <laughs> di ba? O gobernador na, kumbaga, ang yaman-yaman-yaman. Wala naman siyang visible na ano man po pinagkakakita. Ano kaya, mayor o governor o ano na contractor na mismo ng mga government projects.
Hmm.
O maging taga BIR o taga Customs o taga COA. Di po ba? So mga kapatid, i-connect natin yan sa SALN at ito pong provision ng batas na nagsasabi kapag kitang-kita mo na naman na yung isang government employee o official ay namumuhay ng sobra-sobra, labis-labis sa kanyang kakayahan, oo, nakita, abay obviously, prima facie evidence na yan, na yan po eh nakaw na yaman. And the burden of proof will shift. Hindi sa Estado, hindi sa nag-aakusa, kundi doon sa inaakusahan.
Hello, ito yung SALN mo eh, di ba? Oo. O, chinek namin din. Mukhang hindi ka nga nagbabayad ng buwis. Eh, ba't ka ganyan kayaman? So yung burden of proof nandoon na sa kanya para patunayan na iyan po'y kanyang nakamal sa legal na pamamaraan. Yan po yung sinasabi nga ng mga low-hanging fruits kung gugustuhin. Pero mas low-hanging fruit, yung ngayon po naman, sagarin ko na ito girl ah. Ito ho ah, and ako po, ako'y talagang tumatangkilik po at nagpapasalamat sa gaya nga po ng Rappler. Ngayon, ang dami nilang reports, investigative po ito, well-researched. May mga lokalidad na yung mga dinastiya doon, sila na mismo yung contractor. Opo, sila na mismo yung contractor. Ito ho, wala pang issue dito nung SALN ha. Kasi nga sa hirap kumuha ng SALN, hindi na po dito pa na ilalantad yung SALN. Pero ngayon siguro, mas makakabigay po sa kanila po ng lead yan kasi nga, pwede mo nang kunin supposed to be ng mas madali yung SALN ng public official, ng elected official. Opo, bagamat kapag congressman daw po sa House, kapag senador ho naman sa Senate. Pero kung ito po ay mga gobernador o ito po ay ilang pong local officials, baka naman pwede na po ito dito po sa Office of the Ombudsman. Kasi magandang halimbawa dito yung Biliran. Ngayon, pinakahuli nila, Biliran. Opo, yung mga proyekto doon, kasi po ang Biliran ngayon talagang pinamamahayan, <laughs> pinaghaharian ng mga espina. Gobernador, congressman, mayor, etc. Ito ho, may sinasabi sila dito, mismo na. Opo, pamilya ho nila yung kontratista. Kapamilya ho nila yung kontratista. At dito din po ang lalaki ng halaga ng flood control project. So yan, So yan, di po ba yung manlaki na mayor mismo at mismo hanggang ngayon ay nakaupo bilang mayor at sinasabi daw po sa mga dokumento na nakapirma pa rin doon bilang isang opisyal ng construction company na pagmamay-ari nila.
Billion.
Ito nga po sinasabi na ba't di nyo unahin din? Kasi nga nandidiyan na po at klarong-klaro.
Klaro na yung conflict of interest.
Hindi lang yon mismo. Yung klaro ho mismo na paglabag na mismo po sa mga panuntunan ng ating pong umiiral na mga batas. Yan po sinasabi dyan. Yung pong SALN issue na yan ay ginawa na po natin ng Think About It episode para lang ho ipaliwanag. Ano ba pakialam natin dito? Sa pangkaraniwan pong Pilipino, sa mga kasambahay, sa mga driver, sa mga market vendors, opo, sa mga sa mga nagpapagal po na uri manggagawa. SALN, kasi nga dito po nakalagay, oh, supposed to be po, ang lahat ng kanyang mga yaman, kinikita pati po utang at yung pong kanilang dapat ay kung meron man mga business interest and financial connections. So sabihin na po natin, alam niyo ho, kung inyong susundin talaga ng mahigpit ang probisyon ng ating saligang batas. Ito pong batas po tungkol sa ethical standards for public officials and employees. Pati po itong anti-graft law, isipin mo talaga, napakahirap maglingkod sa gobyerno. Napakahirap po talaga. Kumbaga talagang sasabihin mo na isa kang bayani kapag ikay nasa gobyerno. Kapag ikay nasa civil service, isa kang bayani. Kasi ang dami mong sakripisyo.
Oo.
Ang dami mong, kumbaga, you have to give up so many things.
Noon yun. <laughs> Oh.
Okay ang tawa nito, no?
Oh, eh bakit? Totoo naman ah.
Parang tawa na lang sa inuman, eh, no?
Ngayon, pribilehiyo na.
Alam mo yun?
Oh, ngayon, ang pagiging lingkod bayan, pribilehiyo.
<coughs> Family business.
Oo, family business, oo.
Opo. Sa totoo lang po, kung babasahin natin ang mga provision ng ating saligang batas, public office, public trust, kasi mismo nga po dito sinasabi, oh, dapat simple, nakalagay po klaro ha, ito pong batas tungkol po sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, dito na kasi klaro, simple living.
Simple living. Hindi lang sila, no? Pati pamilya nila. Oo.
Opo, simple living. So, ibig sabihin, kahit na talagang nangangati ka, kung hindi ka nagsusuot ng mamahalin, kung maaari, huwag mo masyadong ipangalandakan yan.
So, asawa, anak, lahat. Oo, suot mo sa loob ng bahay yung walang makakita.
Nag-iiba yung bar, ika nga, di ho ba? Kung kaya ho, maaari mo sabihin na kapag ika'y naglilingkod sa gobyerno, bayani ka, sakripisyo ka.
Oo, kasi. Oo, daming bawal eh.
Oh yes, okay.
Oo.
Anyway, so ito nga po iyon, ang kahalagahan ng SALN.
Nasusunod ba?
<clears throat> Kaya required. Ito po yung pakialam natin dito. Kaya uulitin ko, sa subdivision ngayon, sa Metro Manila, oh, sa kayo nakatira, may kapitbahay ka ba dyan na napapansin mo mukhang nung <laughs> nanungkulan dito sa gantong agency, o kaya mayor? Mayor, nakapagtayo ng bahay dito pagka... Hindi ba? Mayor na maliit na bayan? Bakit dito siya nakapagpatayo ng magarang bahay labas ng kanyang bayan na malayo? Itinatago yung kanyang ninanakaw.
Ba, mautak ah.
Hindi po ba?
Oo.
Yes. So, ito nga po sana, kasi may provision po sa ating pong batas. Actually po, ito sinasabi ng ilan ng mga abogado. Opo, yung pong kung tawagin nga po ay batas tungkol po sa forfeiture ng ill-gotten wealth. Kasong sibil, mas mabilis, mas madali. So kung talagang gusto ho ninyo ng pagbabago at may makulong, may mga mabawi ang kaagad ng mga nakaw, ito po yung sinasabi na test, gawin na po natin daw, ipatupad na po natin na batas. Kasi nga mas madali. Ito po, hindi sa mga contractors ha, sa mga opisyal ng gobyerno. Ang sakop po nito ay mga naglilingkod sa gobyerno. So ito ho kasi madali na matukoy kung gugustuhin.
So, oo, kung gugustuhin.
Okay, ngayon. Ngayon, kung pag-uusapan natin ay kasong kriminal, ito na po yon, yung ombudsman at saka ng DOJ bilang mga preliminary stage.
Ayan na. Oo.
Yung ICI po, mawalang galang lang, again, diretso na po natin, yung perang ginagastos dyan, kung kumuha ka na lang ng dagdag na tauhan para sa DOJ at sa ombudsman, baka mas mabilis pa eh. Kasi sila po <clears throat> ngayon, hindi naman sila ang lilitis. Hindi rin sila eventually po ang magsasabi na ito'y dapat nakasuhan o hindi.
Oo, hindi silang magpapakulong.
Hindi din sila ang magsasabi na matibay ang ebidensya. Hindi.
Oo, tapos hindi pa natin mapanood ang hearing.
Hindi po. Maaaring sabihin nila, ito, may ebidensya na. But at the end of the day, still the ombudsman or the prosecutor will establish kung matibay yung ebidensya.
And the DOJ.
Eh, ba't pa dumaan sa inyo? <laughs> Hindi po ba? Sorry po ah. Again, wala tayong question kay Secretary Babes, no? Pero layer lang po sila eh. Mawalang galang lang kung yung perang ginagastos yan ay gamitin na lang po sana para po magkumuha ng karagdagan ng mga abogado, mga investigador sa DOJ o ombudsman, baka bumilis-bilis pa.
Baka may makulong bago magpasko.
Parang ito pong ICI na ito ay palamuti.
Oo.
Itong ICI na ito ay, oo, ay panglihis sa direksyon na para baga sabihin lang na meron kaming ginagawa laban sa korupsyon ha. Meron kami ditong ginawang aksyon ha. Nagtayo kami ng independent commission ha.
Commission.
Opo. Ano ho ito? Cosmetics?
Pagpapanggap po ito. Mawalang galang lang. Yan po ang aking take dyan. Yang, sorry po ha, yung ICI na yan. Kaya kung maaari po, itigil nyo na yan at tayo po lamang ay nag-aaksaya sa pera ng bayan. With all due respect. Ngayon, puntahan natin to.
O sige, puntahan mo. Sagarin mo na bago matapos ang programa.
<clears throat> Eto, yung sinasabi kahapon ni Attorney Fadullon.
Oo, yung beyond reasonable doubt.
<sighs>
'Di ba nananlumo ako?
Oh.
Kasi nga sabi eh, hindi porke nagbigay na ng pangalan, eh ganun po kadali na masasampahan ng kaso ang mga taong to. O, halimbawa, ay gusto natin, yung gusto natin mangyari, may maikulong. Kasi nga, kung wala namang, oh, yung sinasabi.
May makakasuhan ka agad, definitely, yung district engineer, si Bryce, si Alcantara, si Bernardo, definitely.
Yan. Mm.
Opo, yung mga si Sims, opo, yung mga PJ Mendoza, yan, sigurado po yan kasi mga umamin na yan eh.
Mm. Mm. Mm.
On record pati sa mga affidavit. Pero yung mga kinokonek nila na mga sinasabing proponents, yun tagilid. Maliban na lang daw ho kung talaga merong paper trail na mag-uugnay doon sa kikbakan.
Yan. Oo.
Pero kung wala, mahirap daw pong mag-case build up.
Patunayan. Yan.
Pero eto pa, assuming na may paper trail yan, ganun ba kadali yon?
Oo, kung meron man.
Mga kapatid, sabi ko nga kanina, ano bang problema natin dito? System? Kasi sigurado sigurado po, yung mga taong yan, lalo na po yung mga naandidiyan po sa lehislatura, kung totoong sangkot nga po sila dito, di ba pinag-uusapan bilyon? So ang hawak niyang pera, ganun kalalaki, at kaya nilang kumuha ng pinakamahuhusay na abogado. Maniwala ka, girl, kapag in case ihain yan sa Sandiganbayan, sigurado, katakot-takot na mosyon ang aabutin natin dito. At yung mosyon na yan, pupunta pa yan, mga kapatid, saan? Malamang sa kataas-taasang hukuman. Para sabihin na nagkaroon ng grave abuse of discretion kung ano-anong delay para hindi magpatuloy yung paglilitis. <laughs> Girl, oh, mga motion to quash, motion kung ano-ano, etc. Di ba? Katakot-takot na motion ang aabutin natin dyan.
Tama. So ilang taon hihintayin natin bago may mapanagot?
<laughs> Hindi. Oh, sabi nga, eh, di ba dapat na meron special courts, no?
Mm.
Nalilitis. Para nga talagang pwedeng araw-araw yung paglilitis.
Mm. Na yun lang ang pagtutuunan ng pansin.
Pero kung may matibay na ebidensya, kasi kung wala, hindi ka maghahain ka agad.
Oo, oo. Oh, so dapat pala instead of independent commission, special court na lang ang binuo.
Okay. Ha?
Special court na binuo, nirekta na.
Ay, may tama ka.
Oo, kasi 'di ba yung ating korte, ang dami rin nilang iba pang mga kaso na hinahawakan.
Special court ng Sandiganbayan, sila mismo mga maestrado.
Oo.
Di ba magsasabi, o Justice, magrarapol tayo, o dito, ikaw ang hawak specific.
Yan, oo. Ito lang tututukan.
Anyway, eh, alas 9:40.
Hindi nila naisip yon na dapat special court ang kailangan.
Hindi, ngayon daw yan ang kanilang balak gawin. O, okay po naman yan.
Panibagong gastos na naman, ha?
Pero assuming po na magkaroon ng special court, tanong, oo, yung mga abogado ba dito ng mga makakwarta ngayon na sangkot dito, walang gagawin, manonood na lang? Katakot-takot na mosyon yan. Katakot-takot na butas pong hahanapin yan. Katakot-takot po na pagkontra ang gagawin yan. Definitely po. Kaya nga sabi nga ni Attorney Fadullon, dito kinakailangan walang butas.
Oo, walang ni katiting na pagdududa. Yun ang sinabi niya.
Correct. Because the principle here again is that in case of doubt, resolve the doubt in favor of the accused, yun yun.
Lagi. Dahil kahit may katiting na pagdududa, ang sinasabi niya kahapon, titignan daw to ng husgado in favor of the accused.
Accused. Opo.
Bakit ganon?
And then, pabor sa kanila na madelay ang kaso kasi nga, yung damdamin, huhupa, magpapasko, maraming dadaanan po na kung ano-ano mga, sorry po, may kalamidad halimbawa, mawawala yung focus natin, dahan-dahan, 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 opo, delay, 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 hanggat sa, uy, inordinate delay na yan, ha?
Oo. Oo.
Nilalabag nyo na yung karapatan namin sa speedy trial, ha? So magmumusyon kami sa Supreme Court. Supreme Court! Saklolo! Inaakusahan kami, tagal-tagal na ng kaso, oh. Tapos hindi pa nare-resolve yung karapatan namin sa mabilis na paglilitis, eh, nilabag nila. Loko-loko ka ba? Ikaw Hindi ba mga anak ng...
Natural. That is why it's important we take it on the streets.
Anak!
Teka lang, maghunos dili ka.
Anak!
Ay, teka lang, kahit tayo po hindi na Gen Z, nakikiisa po tayo dito sa mga estudyante na magmamarcha mula po sa Morayta papunta ng Mendiola dahil pag walang napanagot ngayong taon, nako, huwag niyong sinusubukan ng mga Gen Z.
Di ba? Di ba? Aha. Ano?
Ang galit niyan, huwag niyong subukan.
Ay,